F4 member na si Vaness Wu, nakipag-meet at kwentuhan kina Jinkee at Manny Pacquiao sa Taiwan. Masayang ibinahagi ni Jinkee at ni Manny ang kanilang naging conversation sa isang sikat na aktor sa Taiwan na si Vaness Wu, ang isa sa mga naging miyembro noon ng napakasikat na drama na F4. Bukod dito ay nag-post din ang actor Taiwanese na si Vaness Wu sa kanyang social media. Kalakip nito ang kanilang mga larawan ni Manny Pacquiao. Tila ito nga ang unang pagkakataon na nakapag-meet sila ng personal. Base sa kanyang naging caption, "Pacman at Manny Pacquiao, mabuhay! Blessed to meet you, champ!" Makikita pa nga sa video na talagang busy si Jinkee at si Vaness na nagkwentuhan at may pinakita pa sa kanyang cellphone. Jake Ejercito, pinagbigyan ng kanyang anak na si Ellie. Jake, napilit si Ellie na maging Lakers fan. Tuwang-tuwang ibinahagi ni Jake Ejercito ang kanilang naging bonding ng kanyang anak na si Ellie. At ayon pa nga sa kanyang naging caption, first time umano niyang manood ng live ng Lakers kasama ang kanyang kaibigan at ang kanyang anak na si Ellie. Dalawang tao umano na wala nang nagawa kundi maging fan na rin ng Lakers dahil sa kanya. Kinagiliwan naman ng mga netizen ang pagsuporta ni Ellie sa kanyang daddy na si Jake Ejercito bilang kanilang bonding habang sila ay naroon sa Amerika. Xyriel Manabat, binara ang isang netizen. Patola ngayon si Xyriel. Ibinahagi ng actress na si Xyriel Manabat sa kanyang IG story ang pagpatol niya sa isang netizen kung saan nagkomento ito sa kanyang larawan na ipinost ng isang article online. Ayon pa nga sa kanya, Patola Night 101. Kasunod nito ay nagbahagi din siya ng kanyang update sa kanyang IG story.
Good luck. Alam, hindi ko alam saan siya na angle. Yeah! Kita ba yung tenga ko?
Julia Barretto, mapang-akit ang bagong aura sa kanyang IG post. Nagbahagi ng mga bagong larawan at update ang actress at model na si Julia Barretto. Ngunit kahit na mapang-akit umano ang kanyang naging aura, ay napaka-class pa rin ng naging dating nito. Kasabay nito ng kanyang pag-upload ng kanyang IG post, ay ipinromote naman niya ang kanyang bagong movie kasama si Aga Muhlach na Ikaw Pa Rin Ang Pipiliin na ipapalabas sa mga sinehan ngayong darating na February 7. Tila bago nga ang araw ng mga puso ay meron ng pasabog si Julia at si Aga.
Kathryn Bernardo, groomsmen na partner niya, hindi maitago ang kilig at ngiti nang makapareha ang sikat na aktres na si Kathryn. Tila bukod sa pagiging masaya ng groomsmen na nakapartner ni Kathryn Bernardo para kay Mikey Pineda at kay Robi Domingo ay hindi naman ito maitago ang saya na nakapartner niya ang isang Kathryn Bernardo.